May nasita rito yung HPG, Highway Patrol Group ng Philippine National Police, sa operation nila na may nakalagay na yung commemorative ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Eh sabi ng HPG, dire-rehistro pa yan at nang-check nila yung rehistro, expired na rin daw yung rehistro. Kaya sinita at i-impound itong naturang sasakyan. Kasi bawal po yung commemorative na ilalagay mismo sa plaka. Yan po ang utos ng Pangulong BBM, lalo na yung mga wangwang, yung mga blinker na gumagamit ng mga sasakyan, mga pribado, eh bawal po yan ayon sa HPG. JP, yung commemorative, walang rehistro din?
Oo, wala kang rehistro. Paso rehistro niya, 2021 yung last registration. Wala ring authorization to use commemorative plate.
Pati po mga blinker, kahit sa barangay, kinukumpiska at sinisita ng mga tauhan ng HPG.
Green.
Boss, yung sa ano, may lisensya naman yung sa barangay.
Meron naman.
Meron naman. Blinker lang yung bawal, no?
Blinker.
Blinker po. Thank you.
Yeah. I-impound na yung mga driver, sasakyan ng mga driver na may commemorative plate.